Mga katangian ng paniki, at mga uri nito. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe sa maliit kong channel. Salamat. Ang mga paniki ay kadalasang mga nocturnal mammal na may mga pakpak. Sa katunayan, ito lamang ang mammal na maaaring lumipad. Mga katangian ng paniki. Ang mga hayop na ito ay sumusukat mula tatlo hanggang anim na sentimetro, na tumitimbang sa pagitan ng lima hanggang siyam na ger. Ito ay depende sa kung anong uri ng paniki ito, dahil may mga species na may sukat na isa, limang metro at tumitimbang ng isa, dalawang kilo. Ang kanyang katawan ay mabalahibo, ang buhok ay tumutulong sa kanya sa lamig at halumigmig, ang kanyang mga kulay ay iba-iba sa pagitan ng dilaw, pula, kulay abo at itim. Ang mga ito ay matatagpuan sa buong mundo, maliban sa malamig o polar na mga lugar. Partikular na matatagpuan ang mga ito sa mas maiinit na lugar. Ang kanilang tahanan ay karaniwang mga bitik at siwang sa mabatong pader, sa mga kuweba at mga puno, ang ilan ay nakatira pa sa mga konstruksyon ng tao. Ang kanilang pagkain ay nag-iiba ayon sa mga species, karaniwan ay kumakain sila ng mga prutas, pollen, nectar, dahon, bulaklak, pati na rin ang mga insekto, ibon, rodent, palaka, reptilya. Ang iba ay mas gustong kumain ng dugo bilang pandagdag sa kanilang pagkain. Karamihan sa kanilang aktibidad ay sa gabi, maghapon silang magpahinga. Nakikipag-usap sila sa pamamagitan ng tili, ang mga tunog na ito, kapag inilalabas, ay may epekto sa kanilang kapaligiran, ginagawa nitong pansin ng paniki kung ano ang malapit dito, ang pamamaraang ito ay tinatawag na echolocation. Ang mga paniki ay madalas na nakatira kasama ang maraming iba pang mga paniki, lumikha sila ng mga kawan ng isang milyong paniki, kahit na higit sa apatnapung milyon sa kanila, ito ay tumutulong din sa kanila na mapanatili ang init ng kanilang katawan. Gayunpaman, may iba pang mga species na mas gustong laktawan ng kumpanya at manatili sa kumpletong pag-iisa. Uri ng mga paniki, fruit bat, kilala sa ibang lugar bilang flying fox. Ang kanyang pagkain ay partikular na nakabatay sa mga prutas. Depende sa subdivision ng uri nito, ang laki nito ay nag-iiba, na maaaring umabot sa isandaan at limampung sentimetro. Egyptian fruit bat, ang mabalahibong katawan nito ay gradient ng kayumanggi, na mas magaan sa leeg at mas maitim sa ilalim. Matatagpuan sila sa Africa at Asia, nakatira sila sa mga kuweba, sa India, Cyprus at Pakistan. Pinapakain nila ang mga prutas tulad ng mga apricot at mga mylacoten. Indiana bat, gray ang kulay ng balahibo niya, light brown ang ibang parte ng katawan niya gaya ng tiyan, at itim ang katawan niya. Napakalapit nila sa kanilang mga species, nakatira sila sa malalaking grupo ng mga paniki. Ang mga ito ay matatagpuan sa North America. Ito ay kumakain ng mga insekto tulad ng mga gamo-gamo, langaw at salagubang. Malapit nang mawala ang paniki na ito dahil sa antas ng pagkasira ng kanyang tahanan. Philippine Flying Fox. Matatagpuan ang mga ito sa tropikal na kagubatan ng Pilipinas. Ang malaking kakaiba nito ay ang pinakamalaking species na umiiral sa pagitan ng mga paniki at ng mundo.
Ipinagmamalaki nito ang sukat na isa, limang metro. Ang kanyang pagkain ay batay lamang sa mga prutas. Sa panahong ito, nanganganib itong mapuksa dahil sa hindi magandang natural na estado ng tirahan nito. Kitai's hognose bat. Ito ay matatagpuan sa kanluran ng Thailand at sa timog kanluran ng Burma. Sa lahat ng mga species ng paniki ito ang pinakamaliit, medyo maliit sa lahat ng iba pa, na may sukat na thirty-three millimeters at tumitimbang lamang ng dalawang gramo. Ang kanilang tahanan ay karaniwang mga ilog at lalo na ang mga kuweba. Vampire bat. Ito ay may sukat na dalawampung sentimetro at may timbang na tatlumpung gramo. Ang dieta nito ay batay sa pagsuso ng dugo mula sa ibang mga hayop, hindi ito karaniwang tumatagal ng higit sa dalawampung mililitro. Matatagpuan ang mga ito sa Chile, Argentina, Brazil at Mexico. Ang paniki ay walang alinlangan na isang napakagandang mammal, nakabuo ito ng iba't ibang physiologies depende sa species nito. Maraming salamat.